Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kababayan, minsan ba naitanong mo na sa iyong sarili ang isang katanungan na siyang pinakamahalaga sa buhay ng isang tao? Ito ay ang, sino nga ba ang tunay na pangalan ng Diyos na tagapaglikha na dapat natin sambahin? Mga kababayan, sa pananampalatayang Islam, ang katanungan na yan ay napakadaling sinagot ng banal na Quran. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, "Innani ana Allah la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Innani, katotohanan, ana Allah, ako si Allah, la ilaha illa ana, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa akin. Fa'budni, kaya sambahin mo ako. Wa aqimis salata li dhikri, at gawin mo ang pagdarasal bilang pag-alaala sa akin. Sa pamamagitan ng talata na ito, mga kababayan, ang mga Muslim ay panatag ang kanilang kalooban sa pagkilala sa tunay na pangalan ng Diyos na tagapaglikha na siyang dapat natin sambahin. Kaya naman, makikita natin saan man lupalop ng mundo, basta isang Muslim ang tinanong mo kung sino ang pangalan ng Diyos na tagapaglikha na kanyang sinasamba, napakabilis niyang maisasagot sa iyo na siya si Allah. Sa kadahilanan, meron silang pinanghahawakan na katibayan na ang Diyos na tagapaglikha na siyang karapat-dapat na sambahin ay inangkin niya ang pagka-Diyos at pinakilala niya mismo ang kanyang pangalan. Sa isa pang talata sa banal na Quran, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum. O sangkatauhan, sambahin ninyo ang inyong Panginoon. Alladhi khalaqakum, na siyang lumikha sa inyo, walladhina min qablikum, at siyang lumikha sa mga nauna sa inyo. La'allakum tattaqun, upang sa gayon ay magkaroon kayo ng takot sa Kanya. Sa pamamagitan ng dalawang talata na yan, mga kababayan, Makikita natin na ito ang dahilan kung bakit ang mga Muslim ay nagkakaisa sa pagtawag sa pangalan ng Diyos na tagapaglikha. Sapagkat napakalinaw sa kanilang banal na Quran na sinabi ng Allah ang kanyang pangalan at siya lamang ang dapat nating sambahin na siyang lumikha sa atin at siyang lumikha sa mga nauna sa atin. Sa pamamagitan ng pagkakaisa ng mga Muslim sa pagkilala sa pangalan ng Diyos na tagapaglikha at sa pagsamba sa Kanya, makikita natin dito ang katotohanan na ang tunay na Diyos ay si Allah. Sa kadahilanan, ang lahat ng sumasamba sa Kanya ay walang pagtatalo sa pagkilala sa Kanya bilang Diyos na tagapaglikha. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba ng nasyon, sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba ng lingwahe, at sa kabila ng pagkakaiba-iba nila ng kulay, hindi sila magkakasama. Ngunit kapag tinanong mo sila kung sino ang pangalan ng Diyos na tagapaglikha na kanilang sinasamba, ay magugulat ka na lamang. Iisa ang kanilang kasagutan. Mga minamahal kong mga kababayan, nawa ang munting video na ito ay magiging daan upang mas lalo mo pang suriin ang iyong paniniwala sa Diyos na tagapaglikha. Ang Diyos ba na iyong sinasamba ngayon ay siya ba yung Diyos na tunay na tagapaglikha na nagpakilala sa kanyang pangalan at siya ang umaangkin ng pagka-Diyos? Dahil mga kababayan, minsan lamang po tayo dadaan sa mundong ito. Huwag natin hahayaan na mawala tayo sa mundong ito na hindi natin nakilala at nasamba ang Diyos na tunay na siyang lumikha sa atin. Huwag natin hahayaan na tayo'y gumagawa ng mga kabutihan, tayo'y gumagawa ng mga bagay ay inuukol natin sa Kanya. Ngunit yun pala, ang Diyos na ating inuukulan ng mga mabubuting gawa, ng mga pinagsisikapan natin mga kabutihan, ay hindi tunay na Diyos na tagapaglikha. Kaya mga kababayan, sikapin natin na habang tayo ay nabubuhay, ay makilala natin ang Diyos na tagapaglikha na siyang dapat nating sambahin. Dahil mga kababayan, once na tayo ay lumisan sa mundong ito, hindi na natin maibalik ang ating buhay. Wa aqulu qawli hadha, barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.